Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako pala si Steb at maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel at aking FB page. Ngayong araw na ito ay gagawa ko ng isang simpleng video unboxing. At ang game na gagawin kong unboxing ay ang Need for Speed Hot Pursuit 2020. Bali itong game na ito mga Pinoy Gamer ay meron siya sa Nintendo Switch. Ang game na ito mga Pinoy Gamer ay inilabas noong November 6, 2020. Ang mga game developer na nasa likod nito ay ang Criterion Games. Ayan. Tapos ang game publisher ay ang Electronic Arts o EA. Kaya hindi ko na agad patatagalin mga Pinoy Gamer at gagawin ko itong simple na video unboxing. Kaya ito, at uumpisahan ko na. Ito na mga Pinoy Gamer, gagawa natin ng simpleng video unboxing itong game ng Need for Speed Hot Pursuit 2020 Remastered. Bale itong game na ito mga Pinoy Gamer ay meron rin siya noong 2010 para sa PC version at saka sa PS3. Bale ito, magandang balita kasi ito dahil nagkaroon nga itong game na ito para sa Nintendo Switch, which is panahon pa nung pandemya pa ito lumabas. Ngayon kung mapapansin niyo, ayan ang kanyang art cover na nasa harapan, ang Pagani, tapos itong Lamborghini Aventador. Tapos mapapansin naman natin dito sa likod ng kanyang art cover, ayan, ang nakalagay dito ay Reignite the Pursuit. Bali itong game mga Pinoy Gamer ay isa siyang single player, tapos pwede rin siyang multiplayer. Pero sa multiplayer ay online lang siya, tapos ikaw lang yung maglalaro. Sa co-op, wala siyang co-op. Bali single lang na player lang itong game na ito. Tapos ayan, ang kanya ng mga cover o yung spine cover niya, yan, which is yung title ng game, Hot Pursuit, Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Kaya ito, titingnan natin, sisilipin natin kung anong laman ng game sa likod ng case na ito. Titingnan natin kung anong itsura. Ito na. Ayan, kung mapapansin niyo mga Pinoy Gamer, ang makikita nyo dito ay ang game mismo, yung game cartridges ng Need for Speed. Ito, ilalapit ko. USA copy to, US region base yung copy ng game ko. Tapos ito, ang kanyang manual. Kaya kukunin natin yung manual mga Pinoy Gamer, ah. Ayan. Kanyang manual, yan, driving controls. Ayan, kung ano yung mga pipindutin ninyo sa game niya. Paano mag-umpisa. Ayan. Same din sa likod. Pero ano na siya, parang Espanyol na siya. Ayan. Tapos titingnan natin tong ano, yung game cartridges niya. Ayan. Game cartridges, ayan. Yung game mismo, Need for Speed Hot Pursuit Remastered. Ayan, USA region siya, US region. Ayan. Tingnan din natin yung sa harapan. Ayan.
At ayan mga Pinoy Gamer, ang aking simple na video game unboxing para sa game na ito. Huwag niyo kalimutang i-like, i-share, at i-follow nyo na rin ang aking YouTube channel at ang aking FB page. Ayan, para sa iba ko pang mga game unboxing ko pa sa mga susunod na araw. Para sa Nintendo Switch lang mga Pinoy Gamer. Muli, ako nga pala si Steb ng Steb Gaming PH at sa aking FB page ay Ultimo Steb Plays. Maraming salamat sa inyong panonood at happy gaming sa inyong lahat.